Giselle Ricafort. Come in, Giselle!
Kami, Giselle!
Nako, ka Jerry, katunying ilang pwesto na ng mga retailer ng karne ng baboy yung napilitang magsara dito sa Cartimar Market, Pasay City dahil daw yan sa pagkalugi ng kanilang kabuhayan. Sa sobrang mahal daw kasi ng karne ng baboy ngayon, halos wala na silang tinutubo pambayad sa pwesto at kanilang mga tauhan, sobrang tumal pa ng demanda. Problema rin anila yung pandidipdip daw ng Department of Agriculture na sumunod sila sa M S R P na pansamantala munang ipinatitigil ng kagawaran. Ilan sa retailers ng baboy yung lumipat muna sa pagtitinda ng manok, susubukan daw nilang makabalik sa pagbebenta ng karne ng baboy kung bababa pa yung presyuhan. Pakinggan natin yung isang naabutan natin na lumipat na sa pagtitinda ng manok.
Dito muna ako sa manok. Siguro, pansamantala, pag ano, okay na yung uh, medyo bumaba siguro yung baboy, saka na lang ako magbubukas.
Nanawagan naman yung iba pang mga retailer dito na ngayon pinaplano ng D A ang pagpapakalma sa presyo. Una sana nitong silipin yung presyo sa farm gate upang maapektuhan din ang presyo sa sabit ulo na kanila namang pinagbabatayan. Ang sabit ulo daw ngayon tumipa pa sa three hundred forty kada kilo at nag-abiso pa raw yung kanilang mga supplier na magtataas pa ng panibagong sampung piso kada kilo bukas. four hundred thirty ang kada kilo ngayon ng liempo habang three hundred eighty naman ang kada kilo ng pige at kasim. Pakinggan natin yung ilang bahagi ng uh, panayam natin sa ilang retailers.
O di paano kami, eh, yung expenses namin, napakalaki dito sa palengke. Kaya hindi namin talaga kami makano, ay thirty pesos lang ang ano namin, ang tubo namin sa isang kilo.
Para bumaba, damihan ng produksyon. Oo, para bumaba ang presyo ng baboy.
Ito si Giselle Ricafort para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.